Hello guys, magandang umaga po. Yan. Gumising naman tayo guys kahit masama, medyo hindi pa gumaling yung trangkaso, yung ubo at saka sipon. Yan, kailangan silang pakainin guys, yung mga alaga nating manok at saka pato. Yan. Kaya nakita nyo, naka-jacket pa ako guys, nakapantalon pa kay hindi pa lubos na gumaling. Kwento ko lang guys, itong mga manok ko na ito, pati yung mga pato, marami na sana yan, kaso nung nadaanan kami ng sakit, wala, isa na lang ang naiwan. Ubos lahat ng iba. Isang naiwan na babae, kaya pinagtiyagaan ko na inalagaan guys. Kaya nung naghanap ako ng ibang lalaki, kasi wala man siya partner. Kaya naghiram ako kay, shout out kay Jong, nagpahiram ng lalaki. Kaya nakapapisa ako, unang pisa niya, kunti lang. Sige lang, dahan-dahan lang, tiyaga lang talaga guys. Tapos yung napisa niya na lima, apat ang naiwan, buti halos babae. Kaya nagtiis talaga na wag mo nang ihaw na para pang ulam. Control talaga. Tapos yung apat na yon na naiwan, lumaki na, nagpisa naman ulit yung nanay nila. So hanggang sa dumami ng dumami. Kaya awa ng Diyos, ito yung dumami na sila guys. Pati yung mga pato namin, nakapapisa kami ng halos 100, 150 na sisiw. Wala. Nagkataon na grabing krisis talaga, walang mapakain. Hanggang sa namatay din yung iba. Kaya ngayon, bumili naman yan. Yung manok ko na malaki guys, dati sisiw pa lang yan. Ngayon, si pangalan niya si Luffy. Yan, mataas na, malaki na guys. Halos mga 4 na kilo din. O higit pa. Matangkad yan guys. Ang lahi niyan, parang mix ng, hindi man siya pure na Shamo.
Kaya binili ko yan ng sisiw pa lang. Para pang breeding ko guys. Para yung lahi nila, yung native at saka yan, yung mga shamo, kaya yung mga hulo. Yung isang pula na malaki, hulo yan guys. Yan. Kaya dumami na sila. Paramihin pa natin ng paramihin guys. Please support po. Follow and share and like. Salamat po ng marami sa inyo sa patuloy na pagtangkilik. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.